Ayaw mo kong harapin, ipagtanggol mo man lang kami lahat ng mga nakasama ng iyong mga magulang. Ipagtanggol mo kami. Pero uh, wala. Blood is thicker than spirit. Yan po ang totoong nangyayari ngayon sa M C G I. Ngayon sasabihin ninyo, Daniel Razon, na si Brad Eli masama, eh, na si Brad Eli bakla. Ah, mas gusto ko na si Brad Eli na bakla. At least pinagtatanggol kami. At least si Brad Eli na bakla na sinasabi ninyo ay naninindigan sa totoo. Ikaw sinasabi mo lalaki ka, hindi ka nga marunong manindigan sa totoo eh. Kaya yun lamang po ang aking masasabi. Merong mga tanong, magbabasa tayo ng mga tanong. Ano ko lang po ah. Hindi lang sa mga dikit sa Royal Fam, nangyayari din yung pambablock nila at pampapasama even sa smallest local. Yes, maraming nag-message sa akin kaya ang sinasabi ko, disregard nyo po yan, huwag nyo, huwag kayong magpa-apekto, lalo na ang magpapasama sa inyo si Abet Sibug. Personally, personally, I know that Abet Sibug. Masamang tao yan. Biruin mo, pinaghiwalay mo yung mag-asawang Mike Nabong at saka si Sis ano. Nakalimutan ko yung asawan, pangalan ng asawa, asawa ni Brad Mike Nabong. Kaya yung mga kapatid dyan sa lokal ng Gatchawin, mga kapatid, hindi po masamang tao si Brad Mike Nabong. Maniwala po kayo sa akin. Ginawan po siya ng kwento ni Abet Sibug. Maniwala po kayo sa akin. Kaya isa sa mga mga unang naka-line up sa impyerno, si Abet Sibug na yan. At the end of the day, it's up to you kung pipiliin mo yung masama o mabuti. Huwag nila gamitin ang religion para pagtakpan yung et cetera. Di ko mabasa yung ano eh. Uh, ayun, yung kanilang ma- ma- maling ginagawa. Tuloy lang pagla-live mo bro. Maraming katanungan ang mga exiters masasagot mo. Nagbabasa rin ba kayo ng X M C G I subreddit? Uh, hindi ko po alam yan. Tuloy lang Kuya J R, sobrang trending ka at apektado sila. Madami, madami ang umaalis, madami ang nagigising. Kaya nga block ko na din yan si D S R. E-brand puro kasi parinig. Alam niyo po, sabi ko nga sa inyo, di ba? Kung merong number one dapat i-block, dapat i-block si D S R, si Daniel Razon. Dahil number one kasi sinungaling. Biruin mo, yung mga <laughs> kapatid na nakapunta ng Brazil, nakita talaga nila merong bentang alak. Tapos sasabihin mo edited. Tapos sasabihin mo A I lang yung Area fifty-two. Napakasinungaling mo, D S Daniel Razon. Napakasinungaling mo.
Meron nga akong kilalang doktor na naging host sa U N T V. Alam mo, ang sabi nung doktor na yon, oportunista ka daw, masama ka daw tao, wala ka daw utang na loob, Daniel Razon. Hindi ko sinabi yun ha, hindi yun a member ng M C G I. Naging host mo yon sa, siguro na, na, na naging trending nga itong video ko, yun. Kaya yung baho mo, Daniel Razon, talagang, uh, ano, uh, hindi na, hindi na mapipigilan yung paglantad ng baho mo, Daniel Razon. Maniwala ka sa akin. Ikaw ang nagsimula eh. Pinablock-block mo kung nananahimik ako dito. Instead na sabihin mo sa nanay mo, Mami, nananahimik naman si Badong ah. Ba, di mo na lang tigilan. Ayan, pinablock-block mo ko. Di ikaw ang ano ngayon. Mas matindi yung ano. Kaya tamang-tama ang Biblia. Si Goliath, nung napatumba siya ni David, isang bato lang. Dahil noong ihagis ni Haring David, ni David, hindi pa siya hari nun. Nung ihagis ni David yung bato kay Goliath, inihagis niyang may buong pananampalataya. Kaya lahat ng binabato mo ngayon sa akin, bumabalik sa'yo. Daniel Razon. Ang daming kapatid na dumadalo ng pagkakatipon na nagre-reach out sa akin, Brad Badong, bakit ganyan yung ano, bakit? Hindi, ikaw lang ang lumilitaw na nakakahiya. Yan kasi, masyado kang maka, makamagulang. Tapos, kukwento mo sa, sa pulpito na sinasaway mo yung mga magulang mo. Sinong mapapaniwala mo? Sinong mapapaniwala?